So ayan, good morning guys. Ganda na ng Marilaque oh. Ayan oh. Kulay ano na, last visit ko dito, ano na eh oh. Ah, kulay brown na yan ngayon, ang ganda na ulit. Balik na sa dati oh. So bago na natin tuloy yung biyahe, sagutin muna natin yung mga katanungan nila guys. Dahil may nagtatanong sa akin kung ito ba ay, itong rear sprocket ba na ito guys ay may play. So yan ay walang play guys. Pagka nag na bumili kayo ng bagong motor, ng bagong T M X Alpha, wala talagang play yan. Kaya nga nakalagay dyan guys ay rubber bushing. Kasi kapag ka, ah, nananakbo na at kumakambyo, yun yung pinakang ano niya, yun yung pinakang, yun yung pinakang motion niya, yung pinakang play dun mismo sa rubber kapag ka kumakambyo, parang umano yan, ah, nag-e-expand or ano, gumagalaw yan. Pero wala talaga siyang play kapag ginalaw mo unless, ah, basag na yung rubber bushing. Ang may play guys is yung part ng engine. Yung engine sprocket ang may play talaga. Yan ang may play. Pero itong rear sprocket, wala yung play. So kaya sa mga nagtatanong guys, ah, yun. Kasi sabi ng iba, may play daw talaga yan. Pero nung binili ko tong motor na to, wala yung play. Wala talaga siyang play. Hanggang ngayon, ah, kasi bago na rin naman yan, napalitan ko na yan. So kung bibili kayo guys ng rub-, ng bushing, yung genuine na. Or else mag steel bushing kayo kung trip nyo. So steel bushing, okay din naman yan, basta magaling kayo sa pagkambyo, may timing sa kayo sa pagkambyo, sa paggamit ng ano, kambyo. Kasi pagka hindi kayo magaling magkambyo, ah, yari ang ano nyo dyan, yari ang inyong hub. So ano pa ba yung ibang tanong? Ano pa ba? Yung nararanasan na, yung nararanasan guys na ano, na minsan hindi maayos yung ano natin, yung minor. Dito lang yan guys. Nasaan na ba yung karburador? Nasa kabila. Ito oh, mapapansin nyo yan oh. Pag hindi maganda yung minor nyo, pipihitin nyo lang yan hanggang, hanggang sa maging ano yung ano nyo. Hanggang sa maging maganda yung minor nyo. Kasi pagka mababa yung idle niyan, mamamatay talaga yan. Yung minsan palyado, sa ano yan, sa choke. Meron yan dito ang choke lever sa ilalim. O dito sa kabila yan pala. Ayan o, yung choke lever na yan guys. Kita nyo ba? Ayan, pag yan nakataas, nakataas, ibig sabihin naka-on yung ano nyo, choke. Para kayong sira yung lining. Parang sira yung lining niyan guys, pag binibirit mo, Pag binibirit mo yung silinyador na ano, na warrrr, na ganun, tapos may malakas na lagitik dito sa ibabaw. Ewan kung bakit nagkakaroon ng malakas na lagitik sa part na yan. <laughs> Nangyari sa akin yan one time kasi, ah, uh, dami mga riders. Nangyari yan kasi sa akin one time kasi yung parking naman namin is may mga pusa na naglalaro doon. Minsan may natutulog dito sa loob. Ang nangyayari, siguro naglaro sila, nasagi nila yung lever. So nung nasagi yung lever, nag-on. Na-on yung lever, then kinaumagahan, gagamitin ko na. Ang hirap gamitin. <laughs> Ang hirap gamitin. Sabi ko, ba't kaya anong kaya nangyari dun? Ba't kaya ang ano, ayos pa naman nung ginamit ko nung ano, uh, bago ko igarahe. Yung pala, pagtingin ko dun sa choke, nakataas. Nakataas yung choke lever. Kinabahan nga ako, akala ko kung uh, ano na namang sira nung ano. Sabi ko may sira yata yung motor ah. So, nakita ko yung choke, chinek ko yung karburador, chinek ko yung idle. Nung i-check ko yung idle, nakita ko yung ano, lever ng ano, choke lever. Nakataas pala. <laughs> Kaya pala ganun ng ano. Kaya pala ganun ka palya yung motor. Kasi ano yun eh, ah, more on gas. More on gas yun kapag ka ganun. Motor nyo, check nyo lang yung lever. Kung okay naman ang ginagamit, tapos biglang nagkapalya-palyado, check nyo lang yung ano, yung choke lever niya kung naka-on. Kasi hindi nyo magagamit yan kapag ka ang choke ay nakataas. Pangit. Pag binibirit mong gano'n, no? Pag ginaganon mo na wala yung puwersa, akala mo sira yung lining. <laughs> Sabi ko parang kakapal, kaka, ano ko lang ng lining na ito ah. Parang sira na naman agad ah. Yung pala, nakaano yung choke. Puro gas yung pumapasok, walang mixture ng hangin. Hindi maganda yung play kasi kailangan ng ano natin, ng hangin, ng combustion. So ayan guys, andito ako sa Marilaque ngayon. Yan. Papunta tayo ng ilog sa Daraitan kasi nandun yung mga tropa natin. Sunod lang ako. <laughs> Sunod ako sa kanila. May mga namimitik na kaya. Oras na ba? So otso na. May mga namimitik na yan. Daming namimitik tapos pagdating ng ano, hindi mo makita yung pitik. <laughs> Awit. Malakas ng umaahon, no? Hindi tayo nakakapag ano, biyahe-biyahe ng mga nakaraan kasi nag-uulan. <laughs> Nakakatamad umalis ng bahay. Ganda na ulit ng Marilaque guys, oh. Ayan, oh. Maano na ulit, bumabalik na sa dating kulay niya, eh. Nung nakaraan na biyahe natin dito, ano talaga to? Ah, tawag niyan. Halos brown. Kala mo desert. Desert to? Desert? <laughs> Desert to. Ride share, ride run pa ako. Ano, B M W pa. seven fifty c c pa. Maganda, pan-travel, oh.
Taas. <laughs> Ang ganda na ulit tingnan ng Marilaque eh. <laughs> Ang ganda kasi sa kabundukan yung green na green eh. So andito tayo ngayon guys sa may pababa ng Daraitan Rivers. Ayan. Taas ng ahon dito, ng ano dito. Mahigit isang taon na akong hindi naka ano dito. Nakabalik. Tagal-tagal na rin eh. Grabe ang daan dito. <laughs> Ano talaga dito guys? Pag papunta ka dito puro palusong eh. Tapos pag pa-uwi naman matataas na ahon. Pero maganda naman ang daan. Ayan o. May aso pa oh. Sitbulan pa oh. Nasa kalsada oh. Kasi hindi pa ako nakapunta dito ng umaga eh. Pumunta kami dito hapon eh. Eh, mga aso. May mga aso na tawid-tawid. Magra. Okay, anticipate. Daan-daan. Ayan o. Kaso, ang pangit ng ano. Parang may, may ulan na paparating. <laughs> Sana wag muna umulan. Ayan o, Daraitan. Tanay. Dahil mga aso dito guys, kapag uh, napano kayo dito, dandahan lang ang patakbo. Baka makasagasa, makasagasa ng aso eh. Disgrasya abot. Kawawa naman. Pati tao. Engine brake lang tayo. Tapos alalay ng preno. Ayan.
Kontrolado niya yung makina. Wala namang masama dyan eh. <laughs> Huwag lang ano, huwag lang, huwag mo lang persahin, alalayan mo ng preno. Kaya nga tinawag na engine brake eh. Kasi pampreno yan eh. Control, makina control, machine control, ayan oh. Oh, tight. Tight ng mga liguan. Ah, parang slow down. Ibig sabihin, oh, grabe ang taas. Taas na ito, mamaya ahonin natin. Ang taas nitong ano na to. Ano, pababa yan ang pababa guys, oh. Ano. <laughs> Puro yan palusong. Ah, mamaya, ahonin natin yan. Ganda naman ang daan dito eh. Mintado. Ah, sinimento. Tama, sinimento ko. Sinimento nga. Dati hindi to simento eh. Lupa to. Oo nga, parang bagong simento nga lang. Oh. Ah, ayos ah. Tayo dadaan dyan. Oh, dito. Ay, mag-go. Putik. Ah, sinisimento pa lang. Ah, simentado na tong kabila oh. Yung kabila na lang yung hindi. Ayos ah. Ayan, hindi pa simento. Ay, mga basketballan dito na wala na. Ayan oh. Eh, ahon tayo dyan. Putik. Nako. Ah, sinisimento nga guys oh. Simentado na oh. Maganda na. Pati yung papunta ron, sinimento. Ba.
Hindi, nandito na kasi yung mga kasama ko eh. Saan kaya yung mga... <laughs> May signal ba dito? Ay, walang signal. Nako.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
So ayan guys, nagpe-prepare na sila pa uwi. Ayan o. Pauwi na kami guys. Papaunahin lang natin sila. Sundan ko lang to.
Los tres. Okay din yung bonding. Masaya din. <laughs> So ayan guys, pauwi na kami. So hindi na kami nagtagal masyado kasi ah, may pasok pa bukas. Alanganin kasi kung ano, abutin pa ng hapon doon. Kailangan na rin mag makapagpahinga. Kaya sumibat na rin kami, alas tres. Tama-tama bago mag ano, nandun na rin. Nagdilim. Ginagawang racing-racing yung Marilaque oh. <laughs> Ginawang practice yung Marilaque eh. <laughs> Well, ganyan talaga buhay, parang life. Trip nila yan eh. Mga mambun na nga yata dito. So yun lang mga kasabot, hanggang dito na lang yung video natin kasi ayun oh, umaambon. Ah, hindi na tayo makakapag ano na ito, makakapag video kasi parang lalakas yung ulan. Kaya tatabi ko na tong camera para magkapote tayo. Damn.